Go. That's it. Hi. Here, come on. Come. Dito sa may araw. Yeah, dito na lang. Ayan, kakain muna kami mga kumare. So, yun. Napunasan na pero dodoble natin kasi meron silang ganito, di ba? Order tab. So, dito tayo kukuha ng foodang natin. Sa English tayo. Breakfast lang kasi may paa pa ako naman. Yan. Diba? Pa-smile na siya pero mamaya iiyak yan kapag na-bored na naman siya. Tada! This one. Ito yung in-order natin. Tada! This one. Ito yung in-order natin. Special breakfast. Yan. With coffee na siya. Tapos, ang price niya is about 900. O, sabihin mo ng 1,000 kasi 990. Yung lunch naman nila is mga pa-burger patty. Yan. Tapos may side sila ng miso. Yung in-order natin is ano, di ba special breakfast siya kasi meron na siyang coffee. Pero yung coffee, pwede mo siyang palitan ng miso kung ayaw mo or hindi ka mahilig sa coffee, pwede mo siyang palitan ng miso. May miso na kasi sa bahay, kumare. May miso na doon. So, ano tayo magmi-miso pa, di ba? Christmas jam. Naku, maano tayo nito? Ay. Sabi ko nga kanina, di ba? Binuhusan kami ng maraming maraming yelo kanina. Parang binuhusan kami dahil sa snow, ang lakas. Tapos biglang nawala, tuminit. Okay, I don't put sugar sa coffee ko. Ayan na, dumating na yung order natin. Sa inyo. Tadaan!
So, ayun na. Kakain muna tayo, guys. Diba, parang nakakahiya pala mag-vlog-vlog, no? Pakapalan pala ng face mag-vlog. I did not know that. Ngayon alam na natin. Hayaan mo sila, di ba? So, relax tayo. Of course, unahin muna natin yung scrambled egg para kay baby ko. Good. <laughs> Tapos, syempre sa atin to. Actually, okay siya. Masarap. Yummy. Gutom siya. <laughs> Init yata, anak. Subo ka ng subo. Try naman natin yung kanilang salad. Ganito daw pag nanay ka, hindi ka makapag-solo kumain. O, di ba hawak ko? Sa kabila hawak ko yung <laughs> sarap siya. Gutom ang baby ko. Kawawa ka naman. Ito, hindi natin. <laughs> Wanna try?
Madumi daw ako kumain, sabi ng asawa ko. Pag kumakain kami sa labas at gumagamit ng chopsticks. <laughs> Alam mo, para din naman akong single mom, no? Kasi lagi lang naman kaming dalawa. Pero siguro mas mahirap yung gano'n na single mom ka tapos poproblemahin mo pa yung of course, financial, di ba? At least ito parang single mom lang ako na sa pag-raise ng baby ko, but merong nagpo-provide, di ba? Hindi na kasi ito kailangan i-chew. Diretso na to. Sinuswallow niya na lang kasi malambot na malambot. Pero mo naman yung hawak ko sa chopsticks, di ba? <laughs> Nag-iisip ako ng mga bagay na pwede ko ikwento sa inyo. Na pero pag ganitong gutom ka, hindi ka makapag-isip eh. Ako.
Masayaw-sayaw pa. Sarap talaga. You want mashed potato? Try it. <laughs> Ayaw niya yun eh. Is it good? Is it yummy? <laughs> Gutom na gutom yata ang baby ko. It's good. Swallow it. <laughs> Ayaw niya ng mashed potato. Nabitin siya doon sa itlog. Hindi kita bibigyan nito, anak. Come on. It's okay. Ayaw mo? You want toast? Oh, tomato. Gusto niya yung tomato. More? Ah. Open your mouth. No, later. Okay. Ayaw niya yung pangalawa. Ang sarap naman kasi, Beshi. Love you daw. Number one daw sa food ang Japan. Japan. Ang Japan.
How true na number 1 ang Japan pagdating sa food. Kala ko Italy. I think this is ginger. Radish? Ginger? May mga pakulo silang mga ganyan. It's ginger, surprisingly. Pag gusto niyang magsarili. Kanya na yan. Ito yung ginger. Kainin natin yan kasi love you. Strong, very strong. Very strong yung ginger, but masarap. I like it. One more. Mas gusto niyang siyang susubo. Yun na breakfast niya na yun. Mga 2:00 na yung susunod na kain niya. O, sige. Ano ang gusto niyong topic natin? Magtanong lang kayo, ah. O, comment down below para namang may mga followers na, no? <laughs> Funny. Very, very funny. Dahil kung magkakaroon tayo ng followers, syempre, kung may mga gusto kayong itanong, pwede. Masasagot natin. Diba?
Basta isa akong housewife dito sa Japan. Walang trabaho dahil I'm raising a kid, baby, a toddler. Siguro makakapagtrabaho na kapag nakapag salita na siya or nakalakad-lakad. But right now, focus ko talaga is bantayan siya. Paglaki niya, no? <laughs> More? Masaya siya kumakain mag-isa. Sana magkaroon tayo ng followers para naman kumita ako. Kung naaartehan man kayo sa pagsasalita ko, kung Mars, Diyos ko po, beshies, hindi lang kayo, pati sarili ko. Wala na akong magagawa, ganyan talaga ako magsalita. Alam nyo ba na pag nagbibideo ko, ayokong ulitin to? I-play, yung ako manonood kasi nakaka-bad trip yung pagsasalita ko. Pero wala tayong magagawa, guys. Ganun talaga yung <laughs> boses ko. Meron pa pala. Nakalimutan ko mag-pray. Sorry Lord, talagang gutom na gutom na ako. Actually, ito. Pwede mo itong gamitin dun sa tinapay kanina, pero mas prefer ko yung himay-himay, di ba? Ito, mamantika to. <laughs> Fun fact sa akin, hindi talaga ako kumakain ng bacon, but simula nung natuto ako magtipid-tipid, dahil kailangan mo na kainin. Dito ako sa Japan natutong magtipid. Oo, dito. Hindi ako matipid. Magastos ako. Pero dito, medyo nakakapagtipid-tipid ako. At medyo nakakapag-save-save ako. Kailangan yun. Kailangan may konting savings ka. You want more? Medyo busog na tayo. Pero kailangan natin ubusin. Gaya nga ng sabi ko, lahat to binayaran mo. Siyempre, hindi nakasama yung mga <laughs> ginagamit mo pang kain, but yung mga yan. Hindi rin talaga ako mahilig sa mashed potato. Put it in your mouth. Isa tayo? Itong konting kalat na to. Normally, nagdadala ako ng maliit na plastic. Maliit na plastic para... Kasi nakita ko yun. One time, kumain rin. Lagi kasi kami din kumakain dito. Di man lagi, like paminsan-minsan. Pero may nakita ako, may tatlo siyang anak. Mommy siya. Tatlo siyang anak, no? Tapos, nung napansin ko, pagkatapos nilang kumain, niligpit niya lang yung mga napkins, mga ganyan, mga wrapper, mga ganito, mga like ganito. Nilagay niya sa isang plastic. Sabi ko, ang neat naman, ang galing. 'Di ba? Parang ang linis nila. Sa atin kasi, 'di ba? Hindi, kahit sa US eh, ganun. Parang lalagay mo na lang lahat dyan eh.
Pero kasi, ang pagkakaiba, sa Pilipinas, sila yata yung pupunta sa table mo at lilinisan. Correct me if I'm wrong. Sila yung pupunta sa table mo tapos lilinisan yung table mo, diba? At kukunin nila yung mga plates, yung mga pinagnapkinan mo. Tapos sa US, kahit na pagpatong-patungin mo yan, malagay mo yung kalat mo dyan sa plate mo, i-separate mo pa rin yan kasi i-segregate mo pa rin yan, diba? Kasi tatapon mo pa rin yung garbage, tapos ilalagay mo pa rin yung tray. Kasi may tray doon eh. Ilalagay mo yung tray or yung plates mo doon sa lagayan. Pero tatapon mo yung mga pinatong-patong mo na kalat. Dito, gaya nung nakita ko, talagang nakakahiya na wala akong plastic. Kasi talagang nakita ko yung isang mommy, may bit-bit siyang plastic, nilagay niya doon lahat ng kalat. Pinagkalatan ng mga anak niya. At chinek ko yung diaper bag ng baby ko, which is ito. Usually kasi meron ako nilalagay dito kasi di ba pag nag-change sila ng diaper, yun din, di ba? Sa US, diretso yun sa garbage. Diretso yun sa garbage can. Dito, bukod syempre dun sa, syempre may ano, di ba? Ano bang tawag dito? Later on ipapakita ko sa inyo yung lalagyan ng, yes my love, lalagyan ng diaper niya na i-shoot mo siya doon sa bin, pero yung bin na yon meron siyang plastic sa loob. Pero pag nasa labas kayo, merong nabibili dito na individually na plastic. So, kukunin mo. Tapos, yung napaggamitan na diaper, ang dami ko explanation, di ba? Pasensya na kayo, pero ina-explain ko lang ng kaya ko pag-explain. Yung plastic na yon, doon mo i-shoot yung used diaper. Tapos, saka mo siya itatapon. Hindi kagaya sa atin, sa Pinas maybe, I don't know. Siguro, karamihan, di ba? Parang, i-ano mo na yung diaper, tapos tapon mo na. Talagang dito, sinushoot pa nila sa plastic, saka nila itatapon. Ayun. Ayun yung mga natutunan ko dito, which is very, very good and very, very helpful na magagamit ko pa sa ibang lugar. Like pagbalik namin ng US. Right now, umiiyak ng baby ko, so I have to go and see you mga kumare sa mga susunod na vlog. And bye-bye. Say bye-bye. Say bye. Bye. Say bye, my love. Bye.